Nilinaw ni dating Senador Antonio Trillanes IV na inimbitahan ito ng International Criminal Court o ICC kung bakit nakapunta siya kamakailan lamang sa The Hague, Netherlands. Anya, simula pa noong 2017 ay may komunikasyon at koneksyon na ito sa ICC matapos ang kanyang unang appearance na maghain ito ng kaso laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Inamin ni Trillanes na isa siya sa mga tumutulong sa kaso ng mga biktima upang makuha ng mga ito ang ipinagsisigawan at inaasam na hustisya, partikular ang paghain ng mga ebidensya. Dagdag pa ng dating senador, nakakulong ang dating presidente dahil sa may pagkakasala ito, lalo na't nilabag nito ang karapatang pantao ng publiko. Dapat anya na malaman ng mamamayan ng kinakaharap na kasong crimes against humanity ni Duterte ay dahil sa kanyang mga iniutos na umano'y pagpapatay sa libo-libong biktima ng kanyang war on drugs na binansagan extrajudicial killing. Ang paggamit anya ng kamay na bakal ni Duterte ay mula pa nang siya ang alkalde ng Davao City hanggang sa naging presidente ng bansa.
Pero para maliwanag po, yung ICC po ang nag-imbita sa akin na po para pumunta doon. Bakit? Kasi bilang unang nag-file ng communication sa ICC, ay meron na po akong ugnayan sa ICC officials simula pa noong 2017. Tinutulungan po namin sila bigyan ng mga testigo, mga ebidensya para nga mabuo yung kaso laban kay Duterte. Yun po ang relationship na na-establish natin since 2017.
Si dating Senador Antonio Trillanes IV sa kanyang naging pahayag. Mula dito sa Bombo Radyo Kalibo, Bombo Vince Josh Reyes nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!